Hi guys, maayong hapon guys. Naa ko ron diri sa kwarto guys kay manglimpyo ko. Kay ganiha sayo man mi adto sa school, so wa pa nako na tiwas og limpyo tanan ang naa diri sa kwarto. Half day ra man ang klase sa akong anak nga kinder. Mga cleaning time. Karon guys, medyo ing taligsik na sad, ulan na sad guys. Sugod na pud ang ulan. Milo ta sa mga habol-habol. Na gamit namo guys comforter kay perting tugnawa sa kadlawon. Labi na karon guys, muulan na pod pagkagabi ani perti nang tugnawa. Ah, namilo sa ko. Well, wa man tay laing content, hindi kani na lang sad ang pag panguan, pagpanglimpyo. Plastar ta sa mga unlan. Plastar na ko. Naa man diri sa ibabaw guys na ako'y butanganan nga sa sanina tapos butanganan sa unlan. Karon guys, medyo saba na siya guys kay nag-ulan na sad guys. Pag human ako diri panglimpyo, maglaba na pud ko kay daghan na pud kay tag mga labhonon. Itong hinay-hinayig laba guys para di managhan ang atong labhonon. Daghan kayong salamat guys sa pag-watch. Kay medyo kusog na ang ulan. Dili na kayo madungog ang akoang pagstorya. Uh, don't forget to like, subscribe, and comment, share guys to my video. And don't forget to hit the notification uh, the notification bell para updated kayo sa aking susunod na video. Thank you so much. Thank you for watching. Bye-bye.